Mga kapanampalataya, may oras ka ba? Tara, samahan ninyo akong pagnilayan ang mga salita ng Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, nagsalita si Jesus sa mga tao tungkol sa paghahari ng Diyos. Pinagaling niya ang mga may karamdaman. Nang dumidilim na'y nilapitan siya ng 12 at sinabi sa kanya, "Paalisin na po ninyo ang mga tao nang makaparoon sila sa mga nayon at kabukiran sa paligid upang humanap ng makakain at matutuluyan. Nasa ilang na lugar po tayo." Ngunit sinabi niya, "Kayo ang magbibigay sa kanila ng makakain." Sumagot sila, "Wala po tayo kundi 5 tinapay at 2 isda. Kaya kailangan bumili kami ng pagkain para sa mga taong ito. May 5,000 lalaki ang naroroon." Ngunit sinabi niya sa kanyang mga alagad, "Paupuin ninyo sila ng pulupulutong na tigli-50." Gayon nga ang ginawa nila. Pinaupo ang lahat. Kinuha ni Jesus ang 5 tinapay at 2 isda. Tumingala sa langit at nagpasalamat sa Diyos. Pinaghati-hati niya ang mga ito at ibinigay sa kanyang mga alagad upang ipamahagi sa tao. Nakakain ang lahat at nabusog. Tinipon ng mga alagad ang lumabis at nakapuno sila ng 12 bakol. Ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Ang banal na Eukaristika ay ang rurok ng ating pananampalataya. Mga kapanampalataya, ngayon ay ipinagdiriwang natin ang dakilang kapistahan ng kabanal-banalang katawan at dugo ng Panginoon o mas kilala sa tawag na Corpus Christi. Tunay nga ng kapistahang ito ang pinakarurok ng ating pagdiriwang.
Ang pagdiriwang natin ng banal na Eukaristika ay isang bagay na ibinilin ng ating Panginoong Hesus sa mga alagad noong huling hapunan nang banggitin niya ang mga katagang gawin ninyo ito sa pag-aalaala sa akin. Sa banal na misa ay patuloy nating tinutupad ito. Ang pagdiriwang ng Corpus Christi ay nagsimula noong 1246 nang ipinag-utos ni Pope Urban IV. Ito ay nagmula sa nangyaring himala kay Father Pietro de Praga. Si Father Praga ay nagkaroon ng pagdududa noong una kung talaga bang totoo ang nagiging katawan o na nagiging katawan ni Kristo ang ostya sa banal na misa. Sa isang misa niya noong 1263, nang itinaas niya ang ostya, dumaloy ang dugo. Ang katuruan ng Corpus Christi ay isa sa mga doktrinang Katoliko na mahigpit na tinututulan ng mga ibang sekta kasi nga hindi nila ito nauunawaan ng lubusan. Para sa kanila, ang ostya ay isa lamang simbolo ng katawan ni Kristo. Kahit tayong mga Katoliko, karamihan sa atin ay hirap na unawain ang misteryo ng banal na katawan ni Kristo, na kung saan ang ostya ay nagiging katawan sa oras ng konsekrasyon o ang pagpuputong ng kamay ng pari sa mga ostya at alak sa pamagitan ng transubstantiation. Mahirap paniwalaan, subalit may mga naitala ng mga milagro na halos may pagkakahalintulad sa naranasan ni Father Praga. Isa sa mga ito, at marahil ito na isa sa pinakasikat din, yung nangyari sa isang simbahan sa Buenos Aires, Argentina, nang may naiwang ostya sa isang tabi. Pinulot ito ni Father Alejandro Pezet at itinago sa tabernakulo. Ito ay naging sariwang laman ng tao. Nasaksihan ito ni Pope Francis noong siya pa ay si Archbishop Jorge Bergoglio ng Argentina. Maraming mga eksperto ang sumuri. Iisa lang ang kanilang resulta. Ito ay bahagi ng puso ng tao. Harinawa sa pagpapatuloy natin sa paglalakbay sa buhay pananampalataya, patuloy natin na asamin na tanggapin ang banal na katawan ni Jesus sa anyong tinapay. Sabi nga ng isang pari na hindi kumpleto ang pagsisimba mo kung hindi mo tinanggap si Jesus sa banal na komunyon. Sa puntong ito, samahan ninyo sa isang panalangin. Panginoong Hesus, patuloy mo po kaming basbasan at pagpalain ng inyong katawan, banal na katawan at dugo.
Sa patuloy namin pagtanggap sa iyo sa banal na komunyon, bigyan mo po kami ng kalakasan. Bigyan mo ng kalakasan, katatagan ng loob ang bawat isa sa amin upang patuloy naming mapagtagumpayan ang lahat ng hamon sa buhay. Mapapisikal man, mental, at higit sa lahat, espiritual. Amen.